For today's ganap nga, ay nagbiyahe nga kami dalawa ni BEBU papunta nga dito sa may San Fernando, Pampanga. Dumaan nga kami sa N L E X at syempre sa San Fernando exit kami nag-exit dahil sa San Fernando kami pupunta. Nung nakaraan kasi kung napanood nyo nga, eh meron nga kami pinagbibiling mga bahay ni BEBU at ngayon nga namin binalak na mamili ng mga furnitures. Sa pagre-research nga namin, eh dito nga kami napadpad sa Korean Furnitures na located nga dito sa may San Fernando, Pampanga. Sabi nga sikat na sikat tong lugar na to na bilihan ng mga furniture dahil napakarami na rin nag-vlog dito. Ay Diyos ko, kakapasok pa nga lang namin sa kama agad kami dumiretso. Alam nyo na, charis. Alam nyo ba yung mga ganitong moment ang nagpapahirap talaga sa amin ni BEBU dahil kahit ilang oras kami mag-iikot dito, eh nahihirapan pa rin kami mamili. At talaga namang na-stress kami ng bonggang dalawa dito dahil kahit saan kami lumingon, eh gusto nga namin yung mga nakikita namin, naksyota. Ay tabalo namon talaga nung ay kumigisang pera, Kenny. Abay, saktong-sakto nga talaga itong pinuntahan namin dahil lahat ng hanapin namin dalawa ni BEBU, eh meron nga sila. Iba't ibang klase mga sopa nga ang makikita mo dito at Diyos ko, yung sopa na to tandang-tanda ako, pangarap ko yan nung two years old pa lang ako. Maya-maya nga ay tinawag ako ni BEBU at may papakita nga daw siya sa aking sopa. Aba, ibang klaseng sopa to, parang ngayon ko lang to nakita. Ang galing nga nito kasi pwede mo siyang kontrolin pababa at pataas. O diba, kapag ka pala gusto mong humiga, eh, isang pindot mo lang makakahiga ka na. O loko, deng may paing may ospital. Pero alam nyo ba, sa lahat nga ng sopa na nakita ko dito at nakapalibot sa amin, itong sopa na to ang pumukaw talaga sa paningin ko. Pwede mo nga rin to ihiga, pero iba naman yung style ng sofa na to. Ay, pambihira, may lagayan na nga ng tubig, meron pang speaker sa baba. Grabe naman yon, napakabilis ko nga magdesisyon, ito na agad yung gusto kong bilhin. Pero maiba nga tayo, yung hinahanap ko kanina ay kama nga pala. Kaya naman nagtanong na ako kay ate kung meron nga silang sofa na automatic, baka meron din silang kama na automatic. At hindi nga ako nagkamali kasi dinala nila kami rito. Maangas din pala to kasi pwede mo rin naman itaas yung ulo mo kapag kamangale nakabatal. Pero sa sobrang automatic naman namin ni BEBU, Diyos ko, sumobra naman kami sa tamad, naksyuta. Abay, sobrang lawak naman pala nitong Korean furniture na to at kahit saan nga kami sulok mapunta, merong mga sopang magaganda. Pero ayun na nga, bakit ba ako puro sopa? Eh, kama nga pala yung hinahanap namin ni BEBU. Siyempre dahil bago nga ang aming bahay, gusto rin namin ng bagong kama. Ay, naksyuta, alam nyo naman, bagong memories na naman. Charis! Alam nyo ba kung bakit namin naisipan na dito na lang sa Korean furniture mamili? Dahil grabe yung mga mattress nila dito, sobrang kakapal. Di ko nga to nakikita sa ibang mall, kaya good choice talaga na dito kayo namimili sa mga Korean furniture. At isa pa sa mga nagustuhan ko dito ay pinapatry talaga nilang paupuan at sakyan yung kama ng mga customer nila. Good idea nga yun at talaga naman plus ten points sa akin yun kasi syempre para malaman at makita rin ng mga customer nila yung mga bagay at quality ng mga binibili nila. Kanina pa nga kami naglilibot ni BEBU at maya-maya nakakita na naman kami ng magandang upuan. Ay wow, bala mo madam ko Kenny.
Kanina pa nga kami naglilibot-libot dito at medyo nahihiya na nga ako dahil wala pa rin talaga ako mapili. Sabi ko nga kung sobrang laki lang talaga ng bahay ko, tatlong sopa ang bibilin ko, naksyota. Paano ba naman kasi lahat yata ng mga pinapangarap kong furniture na ilagay sa bahay ko eh nandito na. Talaga naman parang napasama pa yata yung pagpunta namin dito, may stress kung sagad, naksyota. O panglabing isang ikot ko na yata to dito sa sulok na to pero hindi pa rin talaga ako makapag-decide. Ultimo nga ito si BEBU na lalaki eh nahihirapan ding mamili. At isa talaga sa malaking bagay na pinagkakasunduan talaga namin ni BEBU eh yung pagbili nga ng mga gamit namin sa bahay. Pero dahil mapagal na ako rugo kakalakad kaya naman sabi ko kang Bryvlog, painawa kami pambagya. O diba maganda rin yung inupuan namin na to, parang ito na naman yung gusto kong bilhin. Ay Diyos ko, kahirap namimili pero mas mahirap ang walang pambili kaya wag na tayo magreklamo. Makapahinga na nga kami, eh naglakad na naman ako at pinakita nga sa akin ni ate itong cabinet na ubod talaga ng ganda. Grabe, sobrang nagustuhan ko to at alam nyo ba kung bakit? Yung ginamit kasi na kahoy dito eh hindi nyo nga makikita basta-basta lang sa mga mall. Makikita mo nga yung quality, yung tibay at yung ganda ng pagkakagawa kapag ka nagpunta ka na dito ng malapitan. Pero hindi na ako nagdalawang isip, kinuha ko na nga yon at yung pangarap kong sopa. At alam nyo ba guys, matagal-tagal din namin pinag-ipunan niya ni BEBU para lang makabili ng mga ganitong bagay. At sabi nga nila, tumatanda ka na daw kapag ka ang kaligayahan mo ay makabili ng mga bagong gamit sa bahay. Pambihira, nararamdaman ko na yung pagiging tita ko, naksyuta. Diyos ko, pakiramdam ko tuloy ang tanda-tanda ko na dahil ang kaligayahan ko na ngayon ang makabili ng bagong sopa. Ang galing nga kasi same day delivery lang din pala sila dito dahil available naman yung truck nila. Pero alam nyo ba, walang mata-matatanda sa panonood sa mga vlogs ko dahil itong si tatay sobrang cute, kilalang kilala niya ako. Ay Diyos ko, hindi ko nga alam ang gagawin ko dahil nahiya talaga ako ng bongga sa kanya dahil bago ako umalis, tinawag niya pa akong naksyuta. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral I D. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!